Pati ka na lang bro. Kana si style na siya.
Ah, kana. Video ganito.
Kana lang pagpili sa daw.
Dara naman sila po ka pangihi. Oh, grabe tao no? Divisoria to, Divisoria, grabe tao. Dami. Grabe tao eh. Palit-palit na lang po diri rin. Basig na kay mapili. Ren. Diri na ana diri man silas. Ordinary.
Ang ina mo, wala na. Ano, takip mo.
<laughs> Grabe, grabe oh. <laughs> Grabe. Grabe tao, grabe tao. Dirita, dirita banda kay dili kayo. Diri oh. Dili kayo. Mangita tag kanina. Papalit. Palit, palit.
Mais sir, lami kayo na sir.
Lami daw kayo, lami. Oh, mais, mais.
Pila isa na.
Tulo 100, oh.
Tulo 100 isa.
Ada, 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 ada.
Tulo 100 isa.
Unsa may tinuod ana?
Tulo 100, oh.
Hello, tanan.
Kuan ba mga panulong sa mga dalawa. Dalawa. Tuloy mo na boss.
Ha?
May McDo.
Oo.
Tatlo? Dire age. Okay.
Hindi, pwede man gyapon si Ordre. No. Lusot man na.
Traffic kayo dyan, dito ta.
Guys, kay mamalit pa daw. Oh, Rino. Ha. Tawa. Una na. Ah, grabe oh. Ah. Kaya nag-video man ko. <laughs> Excuse po, excuse. Agi me. Agi, agi, agi.
Shout out.
Agi. Dili sir, ay. Hindi, hindi ya. Vlog, vlog lang to. <laughs>
Ay, kapag na malaki, lagayan ko na bilhin nyo.
Asa? <laughs>
Ang repair pa na yun.
Daghan kay baligya no, kay tao po lagi. Grabe oh.
Unya na ko ni Ren.
Oo.
Ren. Unya na ko ni makita kung kita ko mga kailang lagyan. Ay, sorry, sorry.
Pangit pumili ng
Eh, padahi, makina, makina, padahi, palitin.
Tapos ka mga nagko kay Biki.
<laughs> Pwede oh.
Nagko kay mong bracelet.
Di, mga sando-sando. Basi magpalit sa ta. Sando-sando ba? Sa'yo pa man oh. Mas 4.
300.
Ma, kanino to, ma?
Ma'am, bag, ma'am. Ate, magbag na kayo.
50.
Ay!
Dra din sa kwan, ano, dra sa gilid-gilid, basig na ay mga kwan day dra.